Meron po tayong bisita. <laughs> Galing Florida. Ayan. Ah, yan yung nabili mo. Magkano nabili yan?
Mura lang yan.
Oh, may shock ka na oh. Ah, bagong-bago na ano.
Hmm.
Ay, yun ba sinasabi mo sa akin kung platino o
Oo, parang
ang tikas niya, ano? Kulang, kulang lang sa B S pa, ano? Dito mo ma... Ito, ang alam ko, hindi ako sure ah, pero makikilala mo yung platino, ito. Ito, yung sinasabi ko sa iyo kanina nung nag-usap tayo. Yung mga C D I, nakalagay na sa decor. Nakasulat ng print.
Mm.
Ayun. Yeah. Hindi ako sure.
Sticker.
Oo. Ngayon, ang isa pang palatanda na platino to, yung kick. Matigas ba? Malambot.
Tingnan mo, subukan mo.
Kasi pagka platino ito, matigas. Sumisipa. Malambot. C D I. Ma- maaari C D I. Tsaka dito, ito, malamang yung si Black ko, Platino, forty-five. Yung pinakauna yung sa'yo, forty-four.
Ibig sabihin, mas una pa yan.
Baka, <laughs> baka Platino to. Platino. Una.
Kasi fifty-one yung sa black ko sa black yung kay Alden.
Oo. Ito, hindi ako magkakamali eh.
Ganun din ba yung sa'yo?
Oo. Platino eh. At tignan natin yung platino ko. No, no. forty-five, di ba?
Saan mo nakita yung K C, ano? Wala na kasi.
Na. forty-five yan eh.
Hmm. Yung forty-four.
Ayan, ayan.
Ibig sabihin, mas nauna pa yun.
Mas nauna, maaari siguro eighties yung sa'yo. eighties. Ayan. Si Angel naman, ito. By let, meron na silang letter eh. Oh.
Ah, kay Angel, kay Angel yan.
K O one two five E E two thousand.
Anong model si Angel?
Doon sa...
Ah, mga modelo na to.
Oo. Doon.
Kasi yung sa akin, nineteen ninety-five pa eh. Wala mang may K eh. Puro number.
Sabi ko nga sa'yo, makikilala mo yung motor doon sa C R. Nandun yun kung anong model.
Hmm.
Ang pagkakaalam ko, ang Platino from eighties hanggang nineteen ninety-two Platino.
Siguro platino nga yun, no?
Oo. Pag tumaas ng ninety-three, ninety-five, two thousand, C D I na sila. Ayan.
Dito. O, shock pa. Oh, ang ganda ng shock mo ah. O, ano.
Smart.
Pang-smash. Ah, lapat pala na eh.
Pero bibili ako ng stock para mag-stock.
Hindi, okay na yan. Lalaki oh. Sabi ko sa'yo, six seventy dito eh. Yung three hundred, two seventy-five, six forty.
Tumatak.
Talagang, oh, tumatag nga. Oh, maganda.
Ah, bumbrus ko ba?
Maganda tingin pagka malalaki gulong eh. Ayan, oh, stock na stock tong ano niya, oh. Ito.
Try mo, sir. Try mo. Try mong paandarin.
Wala.
Hindi ko pa napapalitan eh.
Eh.
Wala pang budget eh. <laughs> Pag may budget na.
Oo. Ayan. Ayan, oh. Ito yung may-ari. Ang sabi niya sa akin, nabili niya three thousand. Matanda may ano niya. Ah.
Mabot yan, four.
four. Ayan, oh. Ganda, oh. Ang lalaki ng gulong, no? three hundred. Hindi ba mabigat? Para sa kanya. Sa bagay, pambukid yan, ah. Ayun.